Hi mga ka-Asya! Ako nga pala si Jasmine Ruth Paragua. At sa vlog na to, samahan niyo ako tuklasin ang dalawang kabihasnan na nagbigay kulay at buhay sa kasaysayan ng Asya. Ang Imperyong Akkadian at ang kabihasnang Mohenjo-Daro. Alam niyo, minsan nakakalimutan nating mayaman pala talaga ang pinanggalingan ng ating kontinente. Kaya sa vlog na to, gusto kong ipaalala kung gaano kaganda at kahalaga ang ating mga ugat bilang mga Asyano. Unahin natin ang Imperyong Akkadian. Nagsimula ito ng two thousand three hundred B C E at pinamunuan ni Sargon the Great, isa sa mga pinakaunang kilalang emperador sa kasaysayan. Grabe, no? Isipin mo, nung panahon wala pang modernong teknolohiya, nagawa na nilang magtatag ng isang maunlad na imperyo. Sa kanila rin nagsimula ang paggamit ng cuneiform writing. Isa sa mga unang sistema ng pagsusulat, parang unang bersyon ng journaling natin ngayon, pero sa clay tablet. Ngayon naman, lumipad tayo sa Timog Asya, sa may Indus River Valley. Dito naman umusbong ang kabihasnang Mohenjo-Daro na tinatayang nabuhay mula one thousand nine hundred hanggang two thousand five hundred B C. Ang Mohenjo-Daro ay isa sa pinakaunang urban na lungsod sa mundo. Sobrang nakakamangha, guys! Kasi kahit paunang panahon pa yon, organisado na ang pamumuhay nila. May maayos na silang sistema ng kalsada, mga bahay na gawa sa matitibay na bato, at drainage system na sobrang advanced para sa panahong iyon. Parang prototype ng modernong siyudad natin ngayon.
Hindi man malinaw kung sino ang namuno sa kanila dahil wala pang natatagpuang ebidensya ng hari o reyna. Makikita sa mga arkeolohikal na labi na maayos silang namuhay bilang komunidad.
And go.
Habang inaaral ko ang kabihasnang ito, na-realize ko sa bawat isa sa kanila ay may kwentong pagsisikap, talino at pagkakaisa na kahit matagal na silang mawala, buhay pa rin ang kanilang mga aral. Na kapag pinagsama mo ang disiplina, kaalaman at malasakit sa kapwa, kayang gumawa ng isang bagay na tatagal kahit libo-libo pang taon. Magkaiba man sila ng panahon at kultura, parehas silang may ambag kung sino tayo ngayon bilang mga Asyano. Marunong makibagay, marunong magtulungan at marunong magmahal sa ating kasaysayan. Kaya mga ka-Asya, huwag natin kalimutan ang pagtanaw sa nakaraan ay daan para mas maunawa natin ang ating kasalukuyan. Maraming salamat sa panonood! Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng kwento, huwag kalimutan i-like, i-share at mag-comment sa mga gusto pang kabihasnang pag-usapan natin sa susunod. Ako nga pala si Jasmine at ito ang Kasaysayang Buhay, kung saan binubuhay natin ang mga kwento ng ating nakaraan.